Hindi napigilan ng mga netizens na i-decipher ang post na ginawa ng aktres na si Kim Rodriguez sa gitna ng inilabas na pahayag ng basketball player na si Marc Pingris tungkol sa kanilang tunay na koneksyon. Matatandaang kumalat ang chismis tungkol kina Kim at Marc matapos mapansin ng mga netizens ang I G story nila, na tila parehong nasa iisang lugar ang dalawa kung saan pareho silang may kuhang larawan na pareho ang background. Upang linawin ang issue, naglabas si Marc ng isang pahayag upang tanggihan ang anumang romantikong koneksyon sa pagitan nila ni Kim. Walang katotohanan ang mga lumalabas na balita tungkol sa amin ni Miss Kim Rodriguez. Walang namamagitan sa aming dalawa gaya ng sinasabi ng ibang tao. Nakasama ko po si Miss Kim sa isang basketball event at sa isa pang event nung naging news siya ng team namin, isinulat ni Marc. Salamat din sa nagpaabot ng concern. Okay kami ng pamilya ko. Huwag na po tayo magpakalat ng mga balita na hindi totoo. Humihingi po kami ng respeto para hindi madamay ang mga anak namin ni Danica. Salamat po at God bless po. Dagdag pa niya, matapos maglabas ng pahayag si Marc, pagkatapos ay nagpost si Kim ng larawan sa kanyang I G story noong ikadalawamput siyam ng Marso, na nagpapakita ng isang libro at ang tea coffee na kanyang tinimplahan. Ang pamagat ng libro ay Ikigai, The Japanese Secret for a Long Happy Life. Ang Ikigai ay Japanese concept na nangangahulugang reason for being, or purpose in life. Bukod sa post na ito, walang anumang pahayag si Kim hinggil sa pagkakalink niya kay Marc Pingris.